Matapang,
Kayo mga drug lord dyan, humanda na kayo at talagang sasagasaan ko kayo. Patayan talaga ito sa drugs. Bago na sila ngayon.
prangka,
Sana bibigyan pa ni Lord ng mahabang buhay at eksaktong lakas para upakan ko yan lahat.
hindi umaatras sa anumang hamon.
So mag-imbak na tayo maraming bala at maraming baril at be ready to fight.
Yan si General Ronald dela Rosa o mas kilala sa tawag na Bato. Bato dahil sa kanyang kaanyuan na tigasin at Bato dahil sa kanyang prinsipyo na patinuin ang hanay ng kapulisan.
I am telling you this. This has to stop right now. Or I will stop you from enjoying your evil life. I promise you, change is coming, including your birthday, which will be changed to November 2.
Pasikat pa lang ang araw, bandang alas 4 ng umaga, laman na ng tracking oval ng Campo Crame, si 4-star General Ronald dela Rosa. Ito ang unang araw na opisyal siyang magtatrabaho bilang PNP Chief. Kasamang mga pulis na karamihay matatagal niya nang kilala at mga dati nang nakasama sa serbisyo. Makailang beses inikot ni PNP Chief Dela Rosa ang oval para magpapawis. Matapos ang ilang rounds, diretsyo na siya sa gym para naman mag-ensayo.
Chief, gaano katagal ka nang nag-weights? Gaano katagal ka nang nagbubuhat?
Sa academy pa ako. That was
24 ka pa lang noon, no?
24, oh, 24 pa lang.
Oo.
Bodybuilding lang.
Bodybuilding.
Then, nung nag-official ako, yun, nakikisali ako din sa mga challenge ng powerlifting, gano'n.
Oo.
Oh.
Oo.
Powerlifting, pabigatan.
Bakit mo nakahiligan pala yan, Chief? Bakit mo nakahiligan ang pagbubuhat?
Awang ko, basta it just came naturally. Pag parang gusto ko, hinahanap ng katawan ko.
Oo. Hinahanap.
So, nagustuhan ko.
Ginagawa mo to parang leadership by example, eh.
Sa ngayon, gano'n talaga.
Oo.
Dahil pakita mo sa mga tao na kung ano yung nire-require mo sa kanilang gawin, eh kaya mo dapat gawin.
Kasama mo si PNP Chief. Lalong-lalo na kung umiikot siya dito sa kampo, kailangan mabilis ang kilos mo kasi maiiwan ka talaga pagka babagal-bagal ka.
Puno raw ang schedule ngayong araw na ito ni Chief PNP, kaya kailangang mabilis din ang aming kilos para makasunod sa kanya. Pero bago yan, almusal muna. Sa hapagkainan ng kanyang opisyal na tahanan sa loob ng kampo, ang tinaguriang White House, nakahain ang simpleng agahan. Isang plato ng daing na isda at ang kanyang paborito at hindi pwedeng mawala, maruya.
Ha? Saging, tsaka itlog. Yun lang.
Mahilig ka ba sa isda, Chief? Oo.
Isda.
At maruya pala, ano?
Sa Tagalog, anong tawag dito?
Maruya din.
Maruya rin, ba?
Matapos ang mabilis na umagahan, diretsyo na siya sa naghihintay na mga tauhan. Isang pagkakataon kung saan makakasalamuha ang kanyang mga opisyal at mga tauhang pamumunuan. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga kapwa-general, hindi maaninag ang tigasing imahe ng bagong upong PNP Chief.
Hindi, ako na
Masaya siyang nakikipagkwentuhan sa kanyang mga tao. Ito ang kauna-unahang flag raising ceremony ni Chief PNP Dela Rosa.
Sunod nito, agad na nagbigay ng maiksi ngunit direktang mensahe si PNP Chief sa kanyang mga tauhan.
Tapusin na natin ang maliligayang araw ng mga pulis na abusado, durugista, sugarol, mga oportunista, at mga walang galang sa karapatan ng iba. Ipagbabawal ko na sa lahat yung pag-golf during office hours. Pasensya na yung mga golfers dyan. Magalit na kayo kung magalit. Basta magtrabaho muna tayo. Mamaya na yung golf.
Nakasalalay sa pinuno ng buong kapulisan ang puso at sentro ng pinakamahalagang plataporma ng Duterte Administration. Ang wakasan o di kaya'y mabawasan man lang ng husto ang kriminalidad sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan.
Paano niyo i-describe, sir, yung relationship niyo, working relationship niyo ni President Duterte?
Very, very automatic. Kahit na parang hindi na, yung iba sabi nila, kindatan na lang, alam na kung anong gagawin, di ba?
Oh. Oh.
Nakakatingin na lang sa mata, alam na ang gagawin.
Ganon kayo ni President Duterte?
Eh, hindi, more than that level, yung parang mental telepathy na lang. Alam ko kung anong gusto niyang mangyari. At alam rin niya kung anong kaya kong gawin. So parang nag-communicate talaga kami ganoon.
Matapos ang flag raising ceremony sa Camp Crame, isang mahalagang pagpupulong sa Department of Interior and Local Government o DILG ang dinaluhan ni PNP Chief Bato. Dinaluhan ito ng lahat ng local government unit heads at representatives. Matapos ang programa, dinumog na ng mga gustong magpa-selfie si PNP Chief Dela Rosa. Mula sa DILG sa Quezon City, ang sumunod na sinadya ng bagong PNP Chief ay ang tanggapan ng DepEd. Inimbitahan siya rito para saksihan ang turnover ceremonies ng bagong kalihim na si Secretary Leonor Briones.
Thank you very much po at mabuhay po tayo lahat.
Hindi rin naging madali na makaalis mula sa DepEd si PNP Chief Bato. Hinarang muli ito ng kanyang mga tagahanga.
Para sa bagong PNP Chief, nakikita niya itong magandang oportunidad para mabago ang anyay naging masamang imahe ng kapulisan.
Normal ba yun na marami nagpapaselfie?
Since yung nabalita na ako'y mag-Chief PNP, naramdaman ko na yun na ang dami gusto magpapapicture.
Nasanay ka na, nasanay ka na.
Ang medyo nasanay na, nasanay na.
And anong tingin mo doon? Parang normal na?
Normal na, tanggapin natin, gano'n na talaga. At mahirap pa din kasi kung magpasuplado-suplado ka, di ba? You are trying to win the hearts and minds of the people, then gusto mong mapalayo sa kanila. That's
Sa dalawang programa na sinamahan namin siya, nasaksihan ko mismo ang lumalaking popularidad niya sa mga tao. Sa loob ng sasakyan, nakita at naramdaman din niya kung gaano nakalala ang trapiko sa Kamaynilaan.
oh, yung image ng
Problemang bago masolusyonan ay dadaan muna sa butas ng karayom, katulad ng naranasan niya sa Davao.
in fairness naman, wala pa naman nagsabi sa akin na doon sa
My God, I hate drugs.
Huwag kayong magkamali sa droga. Do not destroy the youth and do not destroy my country.
Masyadong hardline yung stance mo sa mga drug syndicates, mga pushers.
Oh.
Si Digong ganun din, no? Madiin. Ganun ho ba talaga ang kailangan ng law enforcement natin sa ngayon?
Sa ngayon, kailangan talaga yan.
Bakit?
Nakikita ko. Dahil you should speak their language.
Bakit po, sir?
Yan lang ang language na alam nitong mga drug lords na ito, drug personalities na ito. Violence. That is their language.
Maging sa mga kanayunan ng malalayong lugar, talamak na rin ang paggamit ng mga iligal na droga. Dito mismo sa barangay ni PNP Chief Bato, sa mahigit 300 hinihinalang user at pusher, mahigit kalahati nito ay lumantad at sumuko sa lokal na pulisya.
Nasa trucking po kasi ako, bumabiyaya ako, yung mga kasama ko pong driver, tumitikim sila ganyan, iniyaya nila ako, hanggang nadala po nila ako tumikim. Hanggang sa natagalan po na mas maganda yung gumagana yung feeling namin, saka malakas kami magtrabaho at survival kami sa mga biyahe sa mga kahit saan saan, kaya po ako na madalas na pag gumamit, baka mapatay ako kaya kusa akong sumuko dito.
Kada araw na umusad, parami ng parami ang lumalantad para umamin at sumuko sa pulis. Ang seryosong hamon mula sa pamahalaan mukhang unti-unti nang nagkakatotoo.
Ang pagtaas ng bilang ng mga napapatay na inarestong drug pusher dahil sa pagtatangka umanong mang-agaw ng baril ang isa sa mga dahilan para bubuo muli ang Commission on Human Rights o CHR ng isang task force. Ang Task Force on Extrajudicial Killings para tutukan at bantayan ang mga kasong ito.
Nakakatakot, nakakabahala, di ba? Sunod-sunod eh. Parang naging SOP siya sa mga police operations against drugs.
Ayon pa sa CHR, hindi na normal ang tumataas na bilang ng mga napapatay sa kasalukuyan.
The CHR naman, ever since, kasi part yun ng mandate ng CHR, the protection of human rights. Pero ang directive ni Chair sa task force na to, they should not wait for complainants. Any information that comes to their knowledge, kailangan pumunta na sila.
Ikaw mismo, ano ba ang tingin mo sa human rights? Malaki ba ang ano mo? Malaki ba ang pagrespeto mo siya?
Sa totoo lang, pag human rights sa inosenteng tao, ang human rights kasi is absolute, di ba? Whether inosente ka o criminal ka, may human rights ka. Pero pag inosenteng tao, kinakawawa yung kanyang human rights, diyan ako galit na galit. Pag human rights naman ng mga kriminal, na talagang hardened criminals na, tingin ko, eh, sometimes it can be all right. <laughs> It can be all right dahil ang dami naman nilang kinakawawang tao rin eh. They deserve their fate. Oh, you cannot defeat violence by being very kind. No. You can defeat violence by more violence. Para matalo mo siya. Ano, meron pa due process.
Isa sa pinakamalaking hamon sa ngayon ay linisin ang kanila mismong hanay, lalo na't nalampasan niya ang ibang mas nakatataas na ranggo na makuha ang pinakamataas na posisyon sa PNP.
Kailangan daw ipamukha mo na ikaw yung there's only one boss in the PNP.
Which is very, very tama. Talaga, because your subordinate commanders will not respect you because, oh, siya ang chief PNP, pero bakit ko siya sundin? Hindi man siya na-appoint sa akin. Hindi man siya ang nag-appoint sa akin. They owe their loyalty to the people who are responsible for their position.
I am compelled by my sense of duty,
Hindi pa man din lumilipas ang isang linggo mula nang manumpa sa tungkulin ang kinatatakutan ni Chief Bato, isiniwalat na ni Pangulong Duterte.
lalo na yung mga pulis na kasapi sa droga. I'd like to name publicly.
Pinangalanan niya ang may limang general na sangkot umano sa droga.
Kung minsan, hindi naman daw laging puro tapang ang ipinapairal ng isang namumuno, kundi kadalasan ay dangal at integridad.
Hindi ka makakommand ng respect. Hindi ka makakuha ng cooperation from the community kung ang imahe mo ay masama. Kaya I am very proud to tell everyone na I come with a clean heart. I come with a clear conscience. Kung may nakita kayong kunting kasindikatuhan sa akin, please tell me. Dahil sa tingin ko, wala akong ginagawang kalokohan, wala akong ginagawang kasindikatuhan. Kaya I have the moral ascendancy to pin down those scalawags, yung mga pulis natin sa sindikato. Talagang uupakan ko sila.
Malinis na puso at konsensya, ito raw ang puhunan ni General Ronald dela Rosa. Ngunit malalim na ang ugat ng problema sa droga at marahil ay matatagalan pa bago tuluyang matanggal ang salot sa lipunan.
Sir, yung, di ba nagbigay ka ng 48 hours na deadline and walang sumuko, walang lumapit sa PNP.
Wala.
Ano po yung sinasabi nito? Parang, ano yung hindi sila natakot? Hindi sila, ayaw nilang sumunod?
Baka sobrang takot. Baka sobrang takot nila, hindi na sila surrender. Dahil alam nila mamalasin sila.
Dalawang magkahiwalay na operasyon kontra droga ang kinasa sa Cavite kung saan napatay po ang isa sa mga most wanted sa bayan ng Mendez.
Kasabay ng paglitaw ng mga bangkay na pinaghihinalaang drug pushers, kabi-kabila ang binabatong akusasyon ng paglabag sa karapatang pantao.
Magbago na sila ngayon para hindi sila magiging...
Pero lingid sa kaalaman ng karamihan, si PNP Chief mismo ay minsay naging biktima ng human rights violation.
Maalala ko noon, yung tatay ko driver ng tricycle. Tricycle driver. Eh, paggabi na, parang last trip niya, bago siya pa igagrahe yung motor doon sa may-ari ng motorsiklo, isasakay niyo muna kami. Pagdaan namin ng detachment ng PC, yung 56 PC Battalion, eh, mga abusado yung mga sundalo noon, lasing pa, chinikpoint kami. Pinagalitan yung father ko, bakit daw overloading. Sabi ng tatay ko is, pauwi na po ako at yung anak ko walang masakyan, sinakay ko na dito. Alam mo ginawa, yung doon sa detachment nila, nagkuhan sila eh. Nagsusugba ng bangos, yung nag-ihaw ng bangos.
Nag-iihaw, oh.
Kinuha yun nung PC, hinawakan yung bangos, isda. Pina-open yung bibig ng father ko, sinaksak sa bibig. Iyak ko, binugbog yung tatay ko. Yung mukha ng tatay ko, ito yung sabog-sabog dito. Grabe yung harap ko.
Sa harap mo yan.
Eh, maliit ako eh. Iyak ako ng iyak.
Okay.
So, nung ako naging PC, sabi ko, dapat magbago ng imahe ng Philippine Constabulary.
Nakapagtapos sa PMA Class 1986 si Bato. Nag-volunteer na maging Marines pero resulta ng draw lots, nauwi siya sa pagkapulis. Mula sa PMA, dito sa PNP Region 11 Office, nadestino si Bato bilang Second Lieutenant Police Official. Makasaysayan din ang kampong ito para kay Bato na kung tawagin dati ay Camp Catitipan. Dito raw kasi unang nagkakilala at nagkatrabaho sina Bato at ang Pangulong Duterte. Isang kwentong hindi malilimutan ni PNP Chief Bato na pinagsamahan nila ni Pangulong Duterte sa isang firing range sa Davao.
Hindi ko makalimutan na kuwan yan eh, na eksena yan eh. Nandun kami sa firing range, meron kami nga target. Maya-maya merong askal na umatak sa amin.
Oo.
Talagang kakagatin kami ng askal. Eh, sa takot namin, nabigla kami. Binaril niya, boom, boom, boom. Hindi niya tinatamaan dahil tumatakbo yung aso papunta sa amin eh.
Hindi niya tinatamaan. Mabilis, oo.
Sabi niya sa akin, palapit niyo yung aso eh.
Oo. Oo.
Sabi niya, pusila, pusila. Bunot na ako sa 45 ko, boom, binaril ko. Hindi ko rin tinamaan hanggang nakalapit sa amin. Paglapit sa amin, patong. <laughs> Patong kami sa upuan.
Nasa
Ha? Eh, gusto mo bang makagat ka ng aso, ang ulol? Di ba?
Taong 2012 nang italagang Davao City Police Director si Bato.
Hi, sir. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon.
Uy, Jay, good afternoon, good afternoon. My operations officer, si Cabar.
Nadatnan pa namin sa Davao City PNP ang mga dating trainee at mga tao ni Bato.
Yung pagdala niya ng tropa, talagang ano yon, mahigpit siya.
Oo.
Pero very compassionate, gaya ng sinabi mo, yung welfare ng tropa. Pag nagkamali ka doon, walang maraming usapan yun, papiliin ka. Kaliwa, kanan, o papel. So, tatlo yon. So, dito tayo sa kaliwa, kasi kanan siya eh.
Ah. Okay.
Malakas yung kanan.
<laughs> Mm.
Pero ganun din. Pero pagkatapos niyan, matumba ka, at napag-isip-isipan mo after ng pep talk niya, bibigyan ka ng pera.
Mm. Mm.
Magpahilot ka. Kasi parang may tama ka.
<laughs>
So, ganyan siya kahigpit.
Stricto siya.
Stricto talaga siya.
Oh.
Pero gaano man kahusay mamuno, naging kontrabida pa rin siya sa mata ng ibang tao.
Ang naalala ko when he was still the station commander of Saksak Police Station, parang napailan siya ng kaso noon na arbitrary detention.
Okay.
And then it drags on, pero ultimately na acquitted siya sa kaso.
Okay. Mm. Ah, okay.
Actually, more on kwan lang yun eh. Yung parang kung sa kwan pa, binalikan lang sila ng hinuli niya.
Matagal ang kanyang pag-usad pagdating sa promotion. Dahil dito, muntik na raw umalis si Bato sa serbisyo.
Yung mga kaklase niya were already promoted ahead of him and siya ay naiiwan. So, knowing his performance at saka yung mga accomplishment niya during our time when I was city director, so he submitted.
Okay.
So, it was
Na-reconsider ba? Reviewed.
deliberated by the board and really he was considered. He got promoted.
Isipin niyo kung nag-quit pala siya noong time na yun, ano?
Ay, kung nag-quit siya, wala tayong chief PNP.
<laughs> Wala siya.
Sa loob ng 2 dekada, lagpas 10 ang hinawakan niyang posisyon, pero ito na marahil ang pinakamahirap na kakaharapin niya. Ang pamunuan ng libo-libong kapulisan.
Ako'y pinanganak sa Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Ito'y isang maliit na barangay. Yung pinaka-livelihood doon is farming at saka fishing. A small agricultural barangay along the seashore. Pag gusto namin ng ulam, pumunta kami sa tabing dagat at namimingwit ng isda. O kaya pag medyo low tide, mababa ang dagat, ang tubig sa seashore, sa amin tawag sa Bisaya, nanginginhas. Yung mamumulot ng mga kung ano-ano mga shells na napupulot dyan sa tabing dagat.
Gandang umaga.
Ay, magandang umaga po.
Kuya. Chief.
Malapit kami ni PNP Chief.
Kababatang matalik ni Bato, si Noel. Sa katunayan, hindi Bato kundi Bebot ang tawag niya rito.
Bibot at saka Burabog.
Hindi ba to?
Hindi ba to?
Bakit bebot? Mahilig sa bebot.
Ay, hindi naman pala. Bibot lang. Bibot na yung palayaw lang yan yun.
Bebot lang.
Tambayan daw noon ni Bebot ang kanilang bahay.
Yung parents niya at saka parents ko, magkaklase noon sa elementary at hanggang sa high school.
Oo. Eh kayo, mga paslit pa lang kayo, magkasama na kayo lagi.
Oo. Kaya kasi taga-bakero ng alaga nilang baka siya at saka ako din.
Ah, doon kayo nagkakasama sa ano, pastulan ng baka, gano'n.
Minsan. So ang hindi ko malilimutan yung nanligaw siya sa kapitbahay namin.
Nako, oo, patay na.
Tapos sabi niya, puntahan mo dun, ikaw magpaalam.
Oo.
Pero ako ang manligaw.
<laughs>
<laughs> Thanksgiving niya.
Maliban sa kasabwat sa panliligaw, kasama din daw si Noel sa pakikipagkaibigan ni Bebot sa kanilang barangay. Hindi raw ito mahilig sa basag ulo at katunayan, palaiwas pa ito sa away.
Maituturing na first-class municipality ang Santa Cruz, pero ang coastal barangay ng Bato ay may payak na komunidad kung saan 6,000 registered voters lamang ang naitala.
Ito yung dating Bato Elementary School. Dito nag-elementarya si PNP Chief Dela Rosa.
Nakapagtapos ng elementarya rito si Bato, kung saan siya ang naging valedictorian ng kanyang batch.
Kay Chief De La Rosa.
Oo.
Nakilala pa namin si Razel Manapol Chodosio, isang kababata rin ni General Bato na nag-iingat pa ng isang lumang larawan ng PNP Chief na kuha pa noong taong 1962.
Kasi time yung mama ko, Madam De La Rosa, mag-friend. And then nung time na kami na ang naka-rent, kasi nung time yung mama ko at saka si Madam De La Rosa mag-friend.
Oo. Oo. Oo.
And then nung time na kami na ang naka-rent sa bahay nila, sabi ni Mama, parang may picture akong remembrance ni Maring Anisha sa kanya.
Oo.
So kinuha niya doon sa amin.
Ang nakalagay, ano, Letty, just a simple souvenir from my son.
Yes, sir.
Kamakailan lang ang larawang ito ay katuwaang nirecreate o isinilarawang muli ni PNP Chief Dela Rosa at pinost pa niya sa Facebook account niya.
Kayo ang kababata ni, ano, ni Bato?
Oo, kababata. Oo, Bebot.
Bebot, Bebot tawag mo.
Bebot, Burabog.
Ah, okay.
Nakausap din namin ang isa sa pinakamalapit na kaibigan at kaeskwela ni Bato, si Ami Desuyo Lopez. Ayon kay Ami, base sa mga ibinabahaging kwento at mga pangarap ni Bato, na kung tawagin naman niya ay Burabog, na ang ibig sabihin ay mataba sa wikang Bisaya. Wala raw talagang balak na magsundalo o magpulis ito.
Una, sabi niya noon, ano, gusto niya engineer pa yun, hindi pa yun sa PMA. Wala siguro pa siyang balak na ganun. Nagkataon lang na scholar siya sa PMA. Pero yung una, talagang sinabi niya, patayuan daw yun ng bahay ng mama niya, patayuan daw niya ng malaking bahay na nasa bundok.
Kabisado raw ni Ami ang diskarte ni Burabog sa eskwela dahil wala naman daw itong baon o pambili ng sariling pagkain. Dumidikit na lamang umano si Burabog noon sa iba nilang mga kaklaseng babae.
Disiplinado na ba siya dati pa?
Oh, disiplinado na. Pero palabiro. Paki ano, friendly siya sa mga girls, ana, girls at saka boys, yun ang ano niya.
Wala pero?
Minsan hindi siya magbaon, pareho naman kami, hirap sa buhay.
Kaya naman nung unti-unti nang naabot ni Burabog ang rurok ng tagumpay, hindi maipaliwanag ni Ami at ng iba pang mga kababata nila ang kaligayahang makita si Burabog o Bato na umangat na ng husto sa buhay.
Hinubog si Bato ng mga karanasang nagpatibay ng kanyang loob at paninindigan.
Ngayon ko lang na-realize, yung tatay ko pala noon is walang takot yung tao na yun eh. Matapang, oo. Ngayon ko lang na-realize na doon ko pala nakuha yung aking courage, yung aking gung-ho attitude against any adversity.
Ang katangiang bato ni PNP Chief Dela Rosa ay makikita mo sa matibay at matatag na prinsipyong kanyang taglay mula pa nung nagsimula siyang manungkulan.
Hindi po ako basta-bastang nag-give in dahil lang sa pressure ng galing sa kung kani-kanino.
Karaniwan, ang mga matitibay na gusali ay may konkretong bato bilang pundasyon. At ang matibay na pundasyon dapat kayang labanan ang anumang masasamang elemento. Nakahilig sa paggawa ng maganda para sa kapwa. May maayos na prosesong sinusunod, may hustisya na hindi minadali. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Jay Taruc at ito ang I-Witness.